Isang madilim na kagubatan sa Dapitapon. Ang paligid ay natatakpan ng manipis na hamog at tanging liwanag ng isang maliit na bonfire ang nagbibigay ng init. Sa harap ng apoy, nakaluhod si Miguel, sugatan at pagod. Sa kanyang harapan, isang matandang ermitanyo, tahimik na nakatitig sa kanya. Sa malayo, maririnig ang huni ng mga kuliglig at mahihinang lagaslas ng hangin sa mga dahon. Galit, desperado, puno ng pagdududa. Pinipigilan ang luha, mahigpit na nakayuko, habang hawak ang lumang mapa. Matanda, bakit ako dinala ng tadhana rito kung wala namang kasiguraduhan? Nasaan ang bato ng liwanag? Matandang ermitanyo payapa, tila may lihim na nalalaman. Dahan-dahang itinataas ang kanyang tungkod at itinuro si Miguel Ermitanyo, misteryoso at malamig ang tinig. Miguel, bakit mo hinahanap ang isang bagay na matagal mo nang taglay? Ang sandali ng katotohanan, unti-unting lumalalim ang kanyang paghinga. Ang paligid ay tila lumabo at unti-unting bumalik sa kanyang isipan ang lahat ng pinagdaanan niya. Mabilis na pagputol-putol ng mga alaala. Isang ina, umiiyak habang hawak ang natuyong pananim. Isang batang gutom, walang makain. Ang kanyang ama, si Kapitan Ramon, pilit na nilalabanan ang panghihina. Si Miguel tinutulungan ang isang magsasaka sa pagbubungkal ng lupa. Si Miguel, ibinibigay ang huling piraso ng tinapay sa isang estrangherong nagugutom. Ang rebelasyon, biglang pagbabalik sa kasalukuyan, nakapako ang tingin ni Miguel sa kanyang dibdib. Dahan-dahan niyang itinataas ang kamay at inilalagay ito sa kanyang puso. Isang banayad na gintong liwanag ang nagsimulang magningning mula sa loob ng kanyang dibdib. At sinabi Miguel, ang liwanag wala sa isang bato, kundi nasa puso ng bawat taong handang tumulong. Ang ang pagbabago ni Miguel, tumitingala kay Miguel na tila nagising sa katotohanan. Ang gintong liwanag mula sa kanyang katawan ay lumawak, pinapalis ang dilim ng kagubatan. Dahan-dahang nawawala ang hamog, lumiliwanag ang kapaligiran. Matandang ermitanyo, pabulong, may ngiti sa labi. Ngayon, natagpuan mo na ang tunay mong misyon, Miguel.